Ang halaga ng katahimikan ay madalas na hindi napapansin sa isang mundo na mas pinahahalagahan ang extroversion at assertiveness. Gayunpaman, ang pagiging tahimik ay may mga sariling advantages na maaaring mag-ambag sa personal na pag-unlad, tagumpay at makabuluhang koneksyon. Narito ang mga dahilan kung bakit may unfair advantage sa buhay ang mga tahimik na tao. Number 1. Sobrang adaptable sa mga pagbabago. Ang likas na pagiging mausisa ng mga tahimik na tao ang nagbibigay daan sa kanila na mabilis na masuri ang mga bagong sitwasyon at ayusin ang kanilang pag-uugali ng naaayon. Ang kakayahang umangkop na ito ang nagbibigay daan sa kanila na madaling mag-navigate sa mga hindi pamilyar na kapaligiran. Ang pagtanggap sa pagbabago ay isang pagkakataon para sa paglago sa halip na isang discomfort. Madalas din silang mas bukas sa mga bagong ideya at mga pananaw. Ang kanilang likas na pagtanggap ay nagpapahintulot sa kanila na isaalang-alang ang mga alternatibong diskarte at iakma ang kanilang pag-iisip ng naaayon. Ang flexible na pag-iisip na ito ang nagbibigay daan sa kanila na yakapin ang innovation at manatiling nangunguna sa mabilis na umuunlad na mga larangan. Ang kanilang kakayahan para sa pagmamasid at pakikinig ay nagbibigay sa kanila ng malalim na pag-unawa sa dynamics na nilalaro sa anumang partikular na sitwasyon. Ang pag-unawang ito ang nagbibigay daan sa kanila na tukuyin ang mga patterns, asahan ang mga pagbabago at aktibong ayusin ang kanilang mga diskarte. Bilang isang resulta, ang mga tahimik na individual ay maaaring umunlad sa mga dynamic na kapaligiran at samantalahin ang mga pagkakataon na maaaring makaligtaan ng mga taong tumututol sa pagbabago. Number 2. Mas makatwiran kaysa sa ibang mga tao. Ang mga tahimik na tao ay kadalasang may kalamangan sa buhay dahil ang kanilang kakayahang mas magkaroon ng sense kaysa sa ibang mga individual ay napakalinaw sa ilang mga sitwasyon. Ang kanilang thoughtful at kalkuladong diskarte sa komunikasyon ang nagbibigay daan sa kanila na maipahayag ang kanilang mga iniisip ng malinaw at concise. Sa pamamagitan ng maingat na pagpili ng kanilang mga salita, na ipapahatid nila ang kanilang mga ideya ng mas precise at coherence. Ginagawang mas madaling maunawaan at pahalagahan ng iba ang kanilang mga pananaw. Madalas din silang nakikibahagi sa aktibong pakikinig na binibigyang pansin ang sasabihin ng iba. Ang ganitong klase ng pakikinig ang nagbibigay daan sa kanila na mag-absorb ng impormasyon, isaalang-alang ang iba't ibang mga pananaw at tumugon ng may pag-iisip. Bilang isang resulta, ang kanilang mga kontribusyon sa mga talakayan at debate ay madalas na mahusay na pangangatwiran at lohikal na nakakakuha ng paggalang mula sa iba. Ang hilig ng mga tahimik na individual na mag-isip bago magsalita ang nagbibigay daan sa kanila upang maiwasan ang mga pabigla-bigla o hindi siguradong mga pahayag. Maaari silang mag-alok ng mahusay na pinag-isipang mga solusyon at opinyon sa pamamagitan ng paglalaan ng oras upang magmuni-muni at magsuri.
Itong malalim na intelektual na pagkakapare-pareho sa kanilang pangangatwiran ang nagdadala sa kanila ng kredibilidad at impluwensya sa mga propesyonal na setting at interpersonal na relasyon. Number 3. Mas mataas ang emotional intelligence kaysa sa karamihan. Ang tahimik na pagsisiyasat ng mga tao ay nagbibigay daan sa kanila na malalim na busisiin ang kanilang sariling mga damdamin upang magkaroon ng mas mataas na kamalayan sa sarili. Ang kamalayan sa sarili na ito ang nagbibigay daan sa kanila na makontrol ang kanilang mga emosyon para epektibong manatiling kalmado at tahimik kahit nasa mga mapaghamong sitwasyon. Ang kanilang kakayahang makiramay ay nagpapahintulot sa kanila na bumuo ng matibay at tunay na mga koneksyon sa mga tao. Intuitively nilang nakukuha ang mga unsubtle na pahiwatig at mga di-verbal na ekspresyon na nagpapahintulot sa kanila na tumugon ng may empatiya at suporta. Sa mga personal na relasyon, ang mga tahimik na individual ay nagbibigay daan sa mas mataas na emotional intelligence na maging maunawain at mahabagin sa mga kasosyo, kaibigan at miyembro ng pamilya. Sa mga professional setting naman, ang kanilang kakayahang kilalanin at pamahalaan ang mga emosyon ay nagbibigay sa kanila ng epektibong mga kasanayan sa paglutas ng mga salungatan. Ito ang nagbibigay daan sa kanila na mag-navigate sa mga interpersonal dynamics ng maayos at diplomatiko. Kaya't ang bentahe ng pagkakaroon ng mas mataas na emotional intelligence ay ipinuposisyon ang mga tahimik na tao bilang empathetic at emosyonal na mga individual na matalino, na madaling nagtataguyod ng malalim na mga koneksyon at nagda-navigate sa mga pakikipag-ugnayan sa lipunan. Number 4, nakikipag-usap ng epektibo. Sa kabila ng kanilang reserbadong kalikasan, ang mga taong tahimik ay nagtataglay ng mahalagang kasanayan na nag-aambag sa kanilang tagumpay sa iba't ibang lugar. Sila ay may posibilidad na maging maalalahanin sa kanilang pakikipag-usap. Maingat nilang pinipili ang kanilang mga salita at nagsasalita ng may layunin na nagreresulta sa mas malinaw, concise at epektibo mga mensahe. Ang kasanayang ito ay lubos na pinahahalagahan sa mga setting ng propesyonal, negosasyon at pakikipag-ugnayan sa pampublikong pagsasalita, kung saan ang kakayahang maghatid ng impormasyon at ideya ng epektibo ay mahalaga. Gayon din ang kanilang hilig na makinig ng mabuti na nagpapahintulot sa kanila na maunawaan ang iba at tumugon ng may pag-iisip. Sa pamamagitan ng aktibong pakikinig, lumilikha sila ng puwang para sa makabuluhang pag-uusap at bumubuo ng mas matibay na mga koneksyon sa mga nakapaligid sa kanila. Ang kakayahang ito na kumonekta at makiramay sa iba ang nagpapahusay sa kanilang mga personal na relasyon at profesional na collaborations. Number 5, independent na nag-iisip. Ang mga tahimik na individual ay kadalasang may mayamang panloob na mundo at komportable sa pag-iisa. Ang hilig na ito sa pagsisiyasat ng sarili at independent na pag-iisip ang nagpapahintulot sa kanila na tuklasin ang kanilang sariling mga ideya, halaga at paniniwala nang hindi labis na naiimpluwensyahan ng mga panlabas na opinyon. Bilang isang resulta, mas malamang na sila ay bumuo ng kanilang tunay na sarili at gumawa ng mga desisyon batay sa kanilang mga paniniwala.
Gayun din sila ay kadalasang mas bukas sa mga bagong ideya at diskarte. Hindi sila madaling maimpluwensyahan ng societal norms o mga stereotypes na nagbibigay daan sa kanila na hamunin ang status quo at mag-isip outside the box. Ang kanilang kakayahang magtanong at kritikal na pag-aralan ang umiiral na mga pagpapalagay at kasanayan ay kadalasang humahantong sa mga makabagong solusyon at tagumpay sa iba't ibang larangan. Ito ang nagpapalakas ng pakiramdam ng pag-asa sa sarili at pagtitiwala. Handa silang ituloy ang mga kalkuladong risk at magpatuloy sa kanilang mga landas kahit na nahaharap sa oposisyon o pag-aalinlangan. Ang pagtitiwala sa sarili na ito ang nagbibigay daan sa kanila na yakapin ang mga pagkakataon, galugarin ang mga teritoryong wala sa mapa at sa huli ay makamit ang tagumpay. Number 6, madaling mag-focus sa mga passion. Ang kakayahang mag-focus ang nagbibigay daan sa mga tahimik na individual na maglaan ng oras at lakas sa kanilang mga hilig. Maaari silang gumawa ng malalim na trabaho at ituloy ang mastery sa kanilang mga napiling larangan sa pamamagitan ng pag-iwas sa mga distractions at pagpapanatili ng patuloy na atensyon. Maaari silang makagawa ng makabuluhang pag-unlad at makamit ang mas mataas na antas ng kadalubhasaan. Pinahuhusay ng kanilang nakatutok na diskarte ang kanilang pagiging produktibo. Ang mga tahimik na individual ay maaaring mahusay na maglaan ng kanilang oras at mga resources patungo sa kanilang mga hilig na nagreresulta sa mas mataas na kalidad ng mga output at resulta. Sila ang huling nadidiskaril ng mga panlabas na impluwensya o mababaw na paggagambala na nagpapahintulot sa kanila na manatili sa kanilang landas at makamit ang kanilang mga layunin. Gayun din, ang kanilang kakayahang tumuon sa kanilang mga hilig ang nagbibigay sa kanila ng layunin. Maaari nilang ganap na ipasok ang kanilang mga sarili sa mga aktibidad na naaayon sa kanilang mga halaga at interes na humahantong sa higit na kasiyahan at personal na paglago. Ang focus sa mga hilig na ito ang nagbibigay din ng malakas na intrinsic motivation na nagpapahintulot sa kanila na magpatuloy at malampasan ang mga hamon sa kanilang paglalakbay tungo sa tagumpay. At number 7, patuloy na paglago. Bilang isang self-reflective at introspective, ang mga tahimik na individual ay nakakakuha ng mas malalim na pag-unawa sa kanilang sarili. Mas alam nila ang kanilang mga kalakasan, kahinaan, at mga lugar para sa pagpapabuti. Ang kamalayan sa sarili na ito ang nagbibigay daan sa kanila na magtakda ng mga makabuluhang layunin, maghanap ng mga pagkakataon para sa paglago at gumawa ng mga choices na naaayon sa kanilang pag-unlad. Ang kanilang hilig sa pagmamasid at pag-aaral mula sa iba ay nakakatulong sa kanilang patuloy na paglago. Ang mga taong tahimik ay kadalasang avid learner, naghahanap ng kaalaman at mga insight mula sa iba't ibang sources. Sila ay bukas sa mga bagong ideya, iba't ibang pananaw at mga feedback. Ginagamit ang mga ito bilang mga stepping stones para sa personal na paglago at pagpapabuti.
Ang kanilang kakayahang tanggapin ang mga bagong kalagayan ang naglalagay sa kanila para sa patuloy na paglago. Ang mga tahimik na individual ay kadalasang mas madaling tanggapin ang mga bagong karanasan, hamon at pagkakataon na nakikita ito bilang mga daan para sa pagpapabuti at pagpapalawak ng sarili. Ang kanilang pagpayag na lumabas at tuklasin ang mga hindi pamilyar na teritoryo ay humahantong sa patuloy na pagaaral at personal na pag-unlad. Ang mga tahimik na tao ay nagtataglay ng katatagan upang umangkop sa mga pagbabago. Meron silang focus para ipursue ang kanilang mga hilig at ang pagiging bukas upang magbigay ng inspirasyon sa iba. Ang pagyakap at pagkilala sa mga natatanging lakas ng mga tahimik na individual ay tunay na makakapagbukas ng kanilang buong potensyal at makabuo ng isang mundo kung saan ang kanilang mga pakinabang ay kinikilala at pinahahalagahan. Bilang isang tahimik na tao, nakikita mo rin ba ang mga assets na ito sa iyong sarili? Paano mo napapakinabangan ang mga ito sa iyong pang-araw-araw na buhay? Nga pala, alam mo ba na pwede mong malaman agad kung sino ang totoong honest na tao? Panoorin mo dito.